Hello, hello mga sangkay! Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay second day ng ating paggawa ng wooden closet cabinet. Ngayon po ay magmasilya muna tayo ng mga kantuhan upang maayos yung mga kaunting awang sa pagitan ng mga plywood. Ngayon po, simulan na po natin. Labas at loob po ang ating minamasilyahan dyan para lalong gumanda at kikinis ang ating gawang cabinet. Shoutout nga pala sa lahat ng vloggers ng Calbayog. Shoutout sa inyong lahat guys. Shoutout din sa aming bossing na nagpagawa ng cabinet, Kagawad Mabel.
Gusto ko pa rin hydraulic na.
Shoutout sa iyo, Kagawad Mabel.
Hindi na hydraulic, pati cabinet may hydraulic na ron.
Ang masungit naming bossing.
Butangin niya kuan. Light.
Ayan po yung aking partner,
Light na palabas sa mga diri ang narito diri ang naging sa gilid.
si Dave Flores. Nagmamayabang na naman siya.
Hmm.
Nagtuturo na naman.
Light ano? Hmm, diri niya pabutang.
Ibon.
Papilit lang niya, papilit ni baka
Siya po ay nagpintura ng flat wall sa ibang parte ng cabinet para masilyahan na ng glassing putty.
Sako ba yung putang na, ito matik ba mo bukas?
Pinipinturahan niya na po yung kabila. Habang tayo naman ay nagaglasing putty sa isang parte sa gilid.
In-share ko na.
Gasto pa trabaho pa rin.
So gustong magpagawa, P M lang po kayo. Basta kaya lang namin ay amin yang titirahin.
Pagkita ni
Yan yung partner kong tapang.
Wala ko na pa ng
Tapos ko na pong gilasing putty at nilihaan. Pinapatungan ko na po ng quick drying white enamel. Yan po magsisilbing background ng ating ilalagay na design bukas. Lahat po ay nilagyan ng quick drying white para makinis at makintab.
Diha, ano pa? Pati gani pa no?
Para kinabukasan ready na para sa pag-design.
ay kay oh, basa-basa pa lagi Banda sa kuan. Kanang kana kana na.
Chine-check ko po yung bawat kanto kung sakto yung pagkaliha
Hindi lang alam.
para maganda naman tingnan. Kasi yung bossing namin napakasungit talaga. Bawal sa kanya yung mga konting mali. Pagkatapos niyang pahiran, hintayin na lang na matuyo kinabukasan para ready na siya sa pag-design. Sa pag-design naman ay gagamit tayo ng wood stain para magsilbing haspi ng plywood. Hindi tayo perfect sa paghaspi pero susubukan natin hanggang saan ang ating makakaya.
Wow, ganda na. Galing mo. Wow. Never done.
Tinutulungan ako ni Dib upang magkinis sa ilalim kasi para mapadali yung aming trabaho. Yan na po yung finished product namin sa second day ng aming trabaho. Tapos na po yung nilagyan ng background quick drying white enamel. Kinabukasan, ready na. Yan po yung finished product namin. Design na lang pong kulang. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Thanks for watching.